Okay, okay. <laughs> By request, nanghihingi ng insights si uh, Idol nga Rod T V. So ano daw masasabi ko dun sa bagong Nmax twenty twenty-four na turbo, turbo version, no? So wala pa naman siya dito. Actually, wala pa naman din ako nahawakan. So sa nakikita natin, puro balita pa lang, mga features pa lang niya, yung mga pinapakita. Ay, hindi ko rin sure kung ilalabas siya dito sa atin. Pero base doon sa mga nakita natin na mga features niya, uh, sa unang impression talaga, parang medyo high-tech masyado, no? Uh, ano masabi natin? Masyadong, ano, para sa akin na masyadong complex yung design. Ma masyadong ambitious yung design ng uh, Nmax Turbo. Although nasa generation na tayo ng uh, electronics, no? Tama naman. Sa F I pa nga lang, sa remap pa nga lang, hindi pa tayo na move on. <laughs> So ang dami lang namumroblema dyan sa remap pa lang, no? Hindi pa natin matanggap. Hindi pa natin ma-embrace ng buo yung technology. Tapos ito na naman, naglabas na naman ng Nmax Turbo na wala nang uh, uh, bola, no? Na, yung pulley niya, fix na, gamit na transmission. So, meron siyang T C U, uh, transmission uh, control unit. Tapos, uh, ano pa ba masabi natin dyan? Uh, meron gano'n pa rin yung B B A, uh, blue core pa rin siya. So, ang uh, ganda ng mga promise niya. Promising yung motor, no? Ang ganda ng mga features niya talaga kung titingnan natin, no? Isipin mo na lang, ano? Meron siyang city mode, uh, meron siyang sports mode. Ngayon, kung uh, ikaw ay uh, naghahanap pa ng power, pwede kang mag-shift from city mode to sports mode. Tapos, variable valve actuator, diba? Yung B V A na tinatawag. So, lahat ng power nandun na. Uh, ano pa bang kaibahan nun? Uh, para lang siyang ano, pero kung ano, complex siya, pero kung titingnan natin mabuti, ano, uh, sa sa temang kalye, eh para mo lang yung scooter na nalagyan mo ng cambio. <laughs> Ganon yun, <laughs> ganon yung datingan niya, ano? Kaya nagkakaroon ka ng parang uh, pakiramdam na meron siyang turbo. Dahil nga pwede mo i-shift uh, from low torque to high torque. Ganon lang siya. Uh, via push button na lang, no? Hindi ka na mag, uh, ano, dati, di ba? Di cambio-cambio pa tayo. So, siya push button, mai-shift mo yung power niya, yung torque niya.
From low to high. So, hindi ka gaanong mabibitin. So, mabibigyan ka talaga ng power. Kung yun yung gusto nilang ma-achieve talaga, yun yung pinapromise nila na ma-achieve mo. So, marami, maraming maganda doon sa pagkakagawa. Sa design, maganda siya. Kaya lang, siyempre, laging may downside, no? Lagi pong may downside. So, ang una kong tinitingnan kasi pag sa mga design ng motor is yung downside. Diba? Yung kasing upgrade ng power, ng torque. So, madali na siya. Ay, meron pa pala yung program ng uh, E C U, yung mapping ng E C U ng bagong N MAX twenty twenty-four is dalawa. No? Dalawa yung mapping niya. Yun nga yung city driving tsaka yung sports mode. So, dalawang map na yon. Magkakaleche-leche na lang may magre-remap doon. <laughs> Tapos, sa C V T, mamumroblema na yung mga kagaya ko na nagkakalkal. Pero nakikita ko na kung paano ko gagawin, no? Alam ko na kung paano ko gagawin. Kung paano ko siya mas palalakasin pa. Yung sa C V T, alam ko na kung ano gagawin ko doon dahil nakita ko yung design. Uh, ang downside, para sa akin, una ko na sinabi kay Iki to na ano, kung mga electronics, too complex, uh, too many problems. <laughs> Diba? Mas komplikado, mas mala-, mas maraming problema. Unang-una, sensor. May sensor sa pulley, may sensor sa torque drive, dalawa yung sensor niya, control ng transmission control unit. So, kailangan mag-match yun lagi. Tapos, hindi pwede magkaroon ng kahit konting error yung program. Hindi pwede magkaroon ng kahit konting uh, problema. Hindi pwedeng magkaroon ng uh, konting, ano ba masasabi natin doon? Uh, medyo ano, ang hirap talaga explain eh. <laughs> Lalo di wawak yung unit, no? Yung uh, kailangan lagi magka-match yung dalawang sensor na yon na maaari magka-problema dahil unang-una, sensor lang siya. Nakita ko yung sensor, ang liit. Yung sensor na yun, possible na magkagloko dahil uh, sa weather natin, lagi baha, nauulan. So, doon pa lang may problema na. Yung T C U niya, additional. Uh, yung immobilizer niya, additional. Yung E C U niya, additional electronics components niya, no? Mga electronics components po yan. So, tatlo. Doon, malaki na magiging problema ng mga uh, user nito pag nagloko po. Kasi sigurado hindi yan mura. Sigurado mahal yan. Kasi ngayon pa lang, ang E C U natin nag-range na ng twelve thousand, ten thousand, ganyan na siya. Plus immobilizer, uh, six thousand. Tapos magdadagdag ka pa ng T C U na hindi ko alam kung magkano ang presyo. So, yun yun. Yun yung mga medyo kinatatakutan natin. Parang ano, sabi ko nga, maaari, possible na magkaroon na maranasan mo dyan yung uh, sudden unintended acceleration. Kasi, uh, sensor nga eh. Sensor yung kumokontrol doon sa C V T mo.
Konting mali lang sa voltahe na ipukol ng sensor papunta sa T C U, maglalak yan. Sigurado yan. Yun yung isang kinatatakutan natin na problema. So, hindi nila dinidiscuss yun. Pero ako nakita ko na kasi galing po ako sa electronics eh, no? Uh, yun ay malaki ang possibility na umabot sa ganun. Dahil nga, eh, yung sensor na yon, voltage na nag-control doon, pag yun ay nabasa. Alam niyo naman yung tubig, conductor ng electricity, ng pagka yun ay nabasa, possible mag-shorted. Kung nasa high gear ka, mag-shorted yung sensor, tapos ka. <laughs> Yun yung malaking problema natin. Yun lang naman yung nakikita ko na ano, pwedeng mangyari. Pero hopefully, hindi naman. Sana magawa ng paraan. Or baka merong, uh, merong sa program na magpo-protect sa ganun. Pero ako para sa akin, uh, ano, too fancy, too complex, eh, hindi ko siya, hindi ko siya trip kung gagamitin ko, kung para sa akin. Pero gusto ko siya kasi mekaniko ako. Marami kong magiging customer na <laughs> ganun na magkakaproblema. Kasi sigurado ako na hindi lahat ng mekaniko nakakaintindi sa electronics na kagaya ko. So, pabor sa akin yun, no? Pabor sa akin sa mechanic, sa pagiging mekaniko, sa pagiging uh, ah, sa hanap buhay ko. Pero kung pansarili, hindi ko siya bibilin, no? Mas gusto ko pa rin yung old school. Mas gusto ko pa rin yung mga may bola pa rin. Di ba? <laughs> Ganun lang.